Magandang araw ulit mga kabarangay. Tara, samahan natin si Kapitan at si Konsehal Willie kung saan pupunta, ha?
Yabadabadu! Yap!
Yan. Hops, baba tayo dito sa may Guts Pharmacy at tingnan natin kung ano ang further development dito sa project ni Konsehal Willie dito sa Silangan. Sponsored by ating Sangguniang Panlungsod. At yan, pumasok na sa Kapitan. Tawid tayo, tatawid tayo, tatawid tayo. Yan. Sa pamumuno ni Kapitan Arterio, ayan. At sa pakikiisa naman ni Konsehal Willie, ayan. Yan ang kanyang proyekto. Yan ang unang proyekto ni Konsehal Willie dyan sa may Silangan. Yan. Tingnan natin. Di ba dati, ano lang? Ay, ito pala, ayan. Naku, ang lalim na ng hukay. Grabe, oh, mga kabarangay, oh. Ayan na ang hukay. Naku, Diyos ko, ang lalim. Oh, super lalim yan, ha? Grabe. Kahit nga ako namangha, eh, nung makita ko yung kung gaano kalalim yan, eh. Siyempre may mga, dahil galing tayo sa tag-ulan, medyo malalim-lalim yan at may mga tubig-tubig pa. Chinecheck pa nga ni Kapitan yung mga ano, oh, yung mga medyo basa-basa pa lupa. At yan ay checkin natin hanggang dulo. Yan, yung mga hukay na yan. Hops. Lakad tayo, lakad. Tingnan natin. Aba, ang lalim talaga. Diyos ko, parang, ewan ko ba? Parang may kahalintulad dyan sa mga nakikita ko dyan sa mga garden-garden, di ba? Ayan, yun o, ang lalim-lalim ng hukay diyan. At yung parting yan, diretso yan hanggang doon sa may dulo na papasok pa doon sa may Pasong Atis. Ayan guys, ang Pasong Atis, mga kabalilenyo sa buong mundo. Yung mga hindi pa, matagal nang hindi umuwi, yan ang Pasong Atis sa tapat ni Mr. Menguito. Ayan, si Mr. Menguito ang president ng ating senior citizens dito sa Balele. Ayan. Ayan yan, binabakbak yan lugar na yan. At ang plano dyan, ilalagyan ng drainage dahil as I've told you before, ang problema dyan lagi ay may mga baha lagi dyan sa baba ng sa ating national road. So pag nabakbak yan at yan na nga binakbak na nga at meron pang natitira, siyempre kailangan may tawiran pa rin yung mga residents dyan. Eh, may tawiran. So, kailangan yan ibakbakin hanggang doon sa dulo. Siyempre, may mga naglilik dyan mga tubo na aayusin din yung mga pipe ng, ano, sandali lang at ako lang iinom ng mainit tubig. At kakakain ko lang yan. Back tayo dyan. O, yung hinuhukay na yan, oh. Ang lalim niyan, boss. Sinasabi ko sa inyo mga kabarangay, ang lalim niyan. Siguro nasa mga, kung hindi ako nagkakamali, mga 8 feet, something like that, o 10 feet. Ang lalim niyan.
Ayan yun, oh, binakbak hanggang dulo. Dahil yung habang yan, lalagyan niya ng drainage. Yan ang plano talaga dyan ng ating sangguniangbarangay. Dahil project din ng ating sangguniangbarangay yan, headed by Captain Artlirio. Ayan ang unang project again. Sasabihin ko sa inyo, yung mga late nang nanonood ngayon, yan ang project ni Consel Willie. At yung batang iyan, akala niya siguro pinaalis natin siya.
Mag-wave ka! Mag-wave ka para makita ka sa vlog.
Ang sabi ko dyan sa mga parteng yan, ay mag-wave.
Ayan.
Ayan, kasi sa shoutout natin yung mga tropa-tropa niya or whoever mga barkada niya dyan sa lugar na yan.
Lalim, no? Grabe, lalagyan niya ng ano, oh. Ang lalim.
Aba, ay niipod baga naman ang upuan at pinipilit na tumabi. Ang sabi, hindi ko naman pinapatabi. Ang sabi ko, itaas lamang ang kamay at isa shoutout ko para makita sa vlogs natin.
Grabe.
Ayan. So nanonood siya at yan, ating lalakarin hanggang doon sa kadulo-dulo ng haba niyan. Ang haba niyan talaga mga kabarangay. Kaya pag nagawa ng paraan niyan na malagyan ng drainage, hindi na mamumroblema ang mga residente riyan para sa reklamo nilang mga complaints nila na baha.
Oh, wave kayo mga bata, wave para makita kayo sa vlog. Wave kayo, wave.
Di ba?
Wave kayo, wave. Ayan.
Yan oh, mga kabataan, sabi ko shout out. Yan, mabuti na intindihan naman ng dalawang to.
Nanay, magandang umaga ho.
Ayan, ang lalim niyan.
Kayo ho ay kumaway-kaway para makita kayo sa vlog.
Lalagyan niya ng malaking-malaking tubo, kung hindi ako nagkakamali.
Ayan, na makita kayo taga rito sa lugar ninyo.
Dahil para kung nakakinikinita. Ayan.
Mapapanood niyo ho ito mamaya sa YouTube.
Nakikinikinita ko dyan. Yung laki ng tubo na ilalagay dyan, para yung drainage system diyan ay mawala ang mga baha dahil yan pinoproblema yung pagbaha dyan eh.
Nasa Facebook ho kayo mamaya para kaway ho kayo. Ayan. Mm-hmm.
So yung mga leak dyan at shout out kay Lola na talaga namang sumalubong pa sa akin at may sasabihin pa raw kay Kapitan.
Ako ho ay si Nilo Canovas, Barangay Information Officer. Ayun ho, si Kapitan, ayun.
Ang sabi ko may kausap pa ay mamaya na kayo sumingit.
Yung pati si Kapitan, yun, naka, ano yun.
Ewan ko nagkausap. Ayan. Yang luang na yan ng
Si Kapitan ho yun. Ay, Sabado ho ngayon eh.
ang luang na yan ng bangbang na yan.
Siyempre, pinamamahinga ho natin ang tao.
Ayun oh. Ayan yan, kita nyo yan, mga sinesementohan na yan, may aasintahan na yan ng hollow blocks. Diyan ilalagay ang malaking-malaking tubo na mag-uugnay doon sa itaas doon na nagiging sanhi ng baha. So pagka nga naman yan ay ika nga inalagyan ng tubo, hindi na magkakaroon ng baha dyan sa mga parte na yan. Yan, hindi na magkakaroon dyan. Nilalagyan dyan yan ng drainage.
Magandang umaga, kabarangay.
Ang ganda ng project na to guys, mga kabarangay.
Wave naman konti para makita sa vlog.
Sa totoo lang, it's another shout out sa inyo lahat.
Ayan. Wave kayo para makita sa vlog natin. Ayan oh.
Shout out kay Kuyang. Ayan. Pag nalagyan niya ng malaking-malaking what yan, nalimutan ko na. Nalagyan ng malaking kanal iyan, yung malaking parang tawag dito.
Ang haba pala nito.
Comment down below nga mga kabarangay kung anong tawag doon, yung malaking plastic na pipe. Basta kanal. Yan, tapos bubuhusan ng semento yan para yung mga ano diyan, mga tubig na nagiging problema ng pagbaha, yan. Yan ang katapusan ng ano ng parte. Ayan, yan, papasok doon kasi pasong atis to eh, balik tayo. Yan, balikan natin at checkin ulit natin. I-double check natin kung gaano kahaba. Kung bibilang tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, siguro nasa mga Hindi lang 100 hakbang yan. Hindi lang 100 hakbang yan. Mahaba-haba rin kasi yan eh. Siguro magiging antuwa na mga kabarangay natin yan pagkaya nila perfect na talagang masementohan na, malagyan ng drainage. At pagdating doon sa dulo, eh tatapon na doon sa mismong ika nga ay drainage ng ating national road. Aba, hindi na babaha dyan hanggang doon sa tapat ng Guts Pharmacy, di ba? So malaking tulong itong ginagawang itong proyekto ng ating sangguniangbarangay. At kung ito ay matatapos sa taong ito or sa mga susunod na buwan, malaking tulong itong drainage system na ito para sa ating mga kabarangay na residente dyan na nagrereklamo dahil bumabaha pag lalo pag may bagyo at malakas ang ulan.
Thank you for joining.
Yan. So sa pamamagitan ng drainage na yan, mga kabarangay, ay malaking tulong
Ay, wave naman, konti.
ang maitutulong niyan.
<laughs> Bakit ayaw mo na?
So pagka yan ay naayos, at nagram si ate ayaw pang magpakuha ng ayaw mapapasadahan eh.
Bakit ayaw na ayaw makakasama sa ating munting screen?
Basta ano na lang daw, i-shoutout ko na lang daw mga taga-Pasong Atis.
Napapanood niyo ba
Ayan, shoutout sa inyo lahat mga taga-Pasong Atis.
Thank you so much. So much. Sige, sige, sige.
Ayan, si Kuya ikausap ni Kapitan at saka ni Konsehal Willie.
Talaga may mga project.
Ayan, ayan ang mga kabarangay natin dyan na ika nga ay dumadaing sa sitwasyon nila dyan sa lugar na yan. At nagpapasalamat sila ng taos-pusong pasasalamat sa ating bagong sangguniangbarangay dahil nabigyan tugon ang kanilang mga hinaing at pangangailangan sa lugar na yan.
Yung nag-uugnay na iyon ng daan hanggang sa labas.
So, sa pagkakataong ito ay medyo
Ah, sa lapad pala namang haba pala nitong project mo, konsehal, oh.
dinecheck ko muna uli, rather, itong parting ito na talaga ako namamangha sa sobrang lalim.
Malalim pa, oh. Pag na may nagkaroon pa ng bahay, ewan ko naman.
Ano naman laki ng tubo na ilalagay riyan at napakalalim, di ga mga kabarangay?
Oo, sa lalim na inapaglalagyan ng pipe di yan. Diyos ko po, tawarin.
So siguro naman, pag yan nilalagyan na ng pasta diyan ng malaking tubo, hindi na magkakaroon ng baha diyan sa parting yan. At yung ano ka tawag diyan, bakubaga yan? Comment down below kung ano yung tawag diyan mga kabarangay, yung bakubaga yan o grader or whatsoever. Basta ang alam ko, ito ay yan ang humukay. Gaano kalakas niyan, ano? Yung mga makinarya yan ang galing pa sa bansang Japan na talaga namang malaking tulong sa ating makabagong teknolohiya ng konstruksyon. At yan ay shout out nga pala sa mga taga Nones Construction, kay Konsehal ano yata yun, kay Kapitan Jojo, ano yung kapatid Kapitan Jojo dito sa Kalapas. Siya yata may-ari niyan, yan Nones eh. Ang alam ko Nones yun, di ba? So yan ang malaking-malaking bako diyan sa parte niyan na talagang humuhukay. So pag yung straight na yan na nakita natin gulong, yung ipapahalang na yan, yan ang main drainage system ng ating barangay. Na kung dyan mapapatapon ang tubig na manggagaling sa taas, na manggagaling sa drainage, wala nang baha. Ang magiging problema na lang natin yung mga naghahambalang diyang mga sasakyan na talaga namang ginagawa pa yung ating main parking lot dyan sa may kanluran at maaaring doon na sila magparada habang hindi pa nagagawa yung ibang proyekto doon. So mawala yung ating mga illegal parking. So ginagawa ng ating sangguniang barangay, huwag kayo mainip mga kabarangay, at talagang tayo ay dapat magtulong-tulong upang malutas ang ating mga problema dito sa barangay. And thank you for watching, guys. Salamat sa inyong suporta at sana naman ay panalangin natin kay Lord na sana ang mga proyektong ito ay magtagumpay at mapagkaisahan natin, magpagsama-samahan at mapagtulong-tulungan sa pamamagitan ng ating bagong sangguniang barangay. So hanggang dyan lamang at kita nyo naman yung bako ay talaga namang pagsabigat naman ang binubuhat na iyan. Yan ay kung tao lang ang gagawa, aba hindi natin kakayanin. Mahihirapan tayo dyan guys, di ba? So sa pamamagitan ng makabagong makinaryang yan, malaking tulong para sa ating mga proyekto ang pagpapabilis at pagpapatupad ng ating mga naka-line up or nakahandang mga proyekto pang susunod. So hanggang dito na lamang mga kabarangay ang aking day report for today. At sana ay palagi kayo nakaantabay sa ating mga proyekto. Thank you so much for watching.